Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel, MeriñoFarmTV. So for today's video mga ka-farmers, magre-react tayo sa Sardinas Eating Challenge ni Tito Mars. So alam ko naman, uh, late na siguro to, yung video na to. Actually, hindi naman sana ako gagawa ng reaction eh. Reaction video tungkol doon. Kasi alam ko naman, uh, yung mga pinopost ni Tito Mars is for content lang, no? Pero nung napanood ko yung explanation niya or yung nagtanong, may nagtanong sa sa kanya bakit niya binabastos yung pagkain, eh hindi niya raw binabastos. So medyo medyo nakakapagtaka, no? Kung hindi niya binabastos yung pagkain, eh yung pinopost niya, bakit parang sabi niya first time niyang kumain ng ng sardinas. Napanood ko yung mga videos niya na kumain ng balot, diring-diri siya. Yung saging na may bagoong, tsaka yung paa ng manok, diring-diri din siya. So, ano ba yung, naka-curious lang ako mga ka-farmers, no, kung ano ba talaga yung kinakain nila, <laughs> kinakain niya doon sa kanila, sa bahay nila. So, lagi bang steak yung kinakain niya? So, pero, uh, na-trigger lang ako mga ka-farmers dun sa explanation niya. So, tara, pa- panoorin natin. Uh, sabay-sabay tayong manood mga ka-farmers.
Magandang gabi ho, Tito Mars ho ito. Wala ho muna tayong eating challenge sa ngayong araw na to. Gusto ko lamang ho sanang klaruhin yung mga katanungan. Gusto ko lang din ho sanang sagutin yung mga katanungan ng mga netizens tungkol nga dun sa mga videos ho na nilabas ko nito lang. Yung mga eating challenge. Alam niyo na naman yan, di ba? Kung nanonood kayo sa akin. Lalong-lalo na ho dun sa sobrang viral ngayon na sardinas. Umpisahan na ho natin yung tanong. Bakit mo binabastos ang pagkain ng mahihirap? Ito pong katanungan na to yung palagi kong nakikita sa comment section
So, yun yung tanong sa kanya ng netizens daw mga ka-farmers, bakit niya binabastos yung pagkain ng mga mahirap. So, ito naman yung kanyang kasagutan mga ka-farmers.
eh. Na parang halos galit na galit po lahat ng tao sa mga contents na ginagawa ko.
Sino ba namang hindi magagalit? <laughs> Ang weird lang. Nagtataka ka pa. Nagtataka pa talaga siya, bakit daw galit na galit sa kanya yung <laughs> mga tao. Sino ba namang hindi magagalit? Tuloy natin.
Kasi ho, ang pagkakaintindi ho nila, eh binabastos ko ho yung pagkain ng mga mahihirap. Unang-una ho, hindi ho ako mayaman. Mahirap din ho ako. So bakit ko kailangan bastusin yung pagkain ng mga mahihirap? Kung babastusin ko man yun, eh di direkta rin ho akong matatamaan doon. Kasi mahirap din ho ako, hindi ho ako mayaman. At kung babastusin ko man ho talaga yung pagkain ng mga mahihirap, eh di ho sana ang sinabi ko ho sa mga videos na ginawa ko, eh ganito.
Bakit ganyan yung mga pagkain na yan? Parang kanin baboy. Sinong taong kakain ng ganyang klaseng mga pagkain? Ganito pa. Ano ba yung pagkain na to? Napakabaho naman ito. Buti kaya niyo itong kaining mga mahihirap. May sinabi ho ba akong mga ganong klaseng salita sa mga videos ko?
Oh, yun. Hindi naman daw niya sinabing uh, parang pagkain ng kaning baboy yung, yung pagkain, tapos hindi naman niya sinabing mabaho yung, especially yung sardinas, kasi yun yung ini-explain niya eh. Uh, hindi naman niya sinabi sa videos, pero paano siya mag kung paano siya mag-react dun sa pagkain, parang sinabi, hindi man niya sinabi pero parang ganun na rin naman yun. Action speaks louder than words. So panoorin natin yung Sardinas Challenge, mga ka-farmers.
Bilang natuwa kayo sa pagkain ko nung balot nung nakaraan, maraming nag-request, subukan ko daw kumain ng sardinas. Dahil nga, hindi ko pa talaga to nasusubukan. So, paghahanda muna ako ng tissue kasi
Hindi sila mayaman, hindi siya mayaman, pero first time niyang kumain ng sardinas. Hindi siya mayaman.
hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pag kinain ko to. Baka katihin ako or alam mo yun, baka may allergy. So, paano ba ito buksan? Ah, ayun na. Bukas na siya. Ayan. Uh, okay, sige. Susubukan na natin siyang ilagay. Oh. Ayan. Ito na ho siya. Huwag niyo akong i-judge ha. Oh.
Wala naman daw siyang sinabing mabaho yung pagkain. Pero the way he reacts sa sardinas, para niya na rin lang sinabing mabaho. Tuloy natin mga ka-farmers.
Diyos ko. Ay, oh my God. Susubukan ko. Uulitin natin.
Ay! Ito na, ito na talaga, ito na talaga. Kakainin ko na talaga siya.
Hindi ko kayang tapusin <laughs> mga ka-farmers. Hindi ko kayang panoorin. Actually, pinanood ko na siya talaga, tinapos ko. Pero pag pinapanood ko kasi parang di ko talaga kayang, di ko kayang tapusin mga ka-farmers eh. Hindi ko magets kung bakit kailangan niyang ganunin yung pagkain. Nakita ko naman na kinain ni Ivana Alawi, yung mga ibang mga content creator, mga influencer, hindi naman ganun yung reaction nila sa sardinas. Okay, sige. Uh, consider na first time niyang kumain, hindi niya gusto yung amoy. Siguro, uh, bene- bigyan natin ng benefits of the doubt na hindi niya gusto yung uh, amoy ng sardinas, hindi niya gusto yung lasa ng sardinas, naduduwal pa siya. Pero <clears throat> nung kumain siya ng saging na sinawsaw sa bagoong, kumain siya ng balot, kumain siya ng paa ng manok, halos pare-parehas eh, yung pagtrato niya sa pagkain, parang diring-diri siya. Nakaka-curious lang talaga mga farmers. Ano ba yung lagi nilang kinakain doon sa kanila? Ah, steak ba lagi? Sa mga sikat bang mga restaurant siya laging kumakain? Pero sabi niya hindi raw siya mayaman. So, kung hindi siya mayaman, eh, hindi, hindi niya kinakain yung pangmahirap. Nakaka-curious lang talaga, no? Tap-, kaya, tapos ngayon binabash siya. Nag-, parang nagtataka pa siya bakit siya binabash. O kung for content lang ba talaga yung mga videos na ginagawa niya. Pero kahit na siguro for content yun, mga ka-farmers. Nakaka, nakakahiya naman sa mga kapwa ko na farmers, kapwa natin na kumakain ng uh, sardinas, ng paa ng manok. Parang nakakahiya naman sa atin. Parang napaka, napaka baba na ng, ng pagkatao natin sa kung tratuhin niya yung mga pagkain na, na afford natin, na yun lang yung afford natin, na yung iba pa nga favorite ng mga tulad ng balot, di ba? Kami gumagawa kami ng balot, so favorite na rin namin yon. Hindi ko, Hindi ko maisip mga ka-farmers na may ganitong klaseng tao talaga ba. Hindi niya binabastos yung pagkain pero the way he acts, the way he treat yung pagkain, hindi ba yun pambabastos <laughs> mga ka-farmers? Eh, sana at least mauntog man lang sana na baguhin niya yung mga yung content na lang siguro ni Tito Mars kasi 'di ba nagba-backfire naman na yung hundred thousand followers niya is down to around thirty thousand I, thi- I think na lang yung followers niya, and maraming galit na. Siguro <clears throat> para at least mas mapansin yung content niya, uh, negative content yung pinopost niya para mapag-usapan. So kaya mga ka-farmers, uh, ano sa tingin nyo? Sinusuporta, susuportahan pa rin kaya siya ng mga tao? O ano, ano sa palagay nyo mga ka-farmers kay Tito Mars? So, comment nyo na lang sa baba mga ka-farmers. So, ayan. So, salamat sa inyong panonood mga ka-farmers, at kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe. Click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga future videos na ating ilalabas mga ka-farmers. Yan lang, ingat!